Ang gwapa naman ang pata na to, oy. Perfect day, oh. Sige, ito, oh. Yan. Oh. Mmm. Iyan, oh. Mmm. Mm? Mm. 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 Meron tayo ditong pata. Ayan, malinis at nahugasan na to. Sikakat natin siya dito. Cut natin ng pabilog. So, ganyan. Tapos dito din. So, ganito. Ganito yung pagkahiwa niya. Ayan. Dito sa ating kawali, maglalagay tayo ng tubig. Ayan. Maliligo dito si kangaroo. Ayan. Joke lang. Beer. Kahit anong brand pwede. Basta beer or any liquor. Madaming madaming asin. Dapat talaga madaming asin para manuot yung lasa habang pinapakuluan natin yung pata. Pamintang buo at bay leaves or dahon ng laurel. Mag-a-add na din ako ng seasoning. So optional yan sa inyo. Kung ayaw nyo, okay lang. Ilulunod na natin itong ating pata. Ayan, oh. So papakuluan natin to ng mga two to three hours. Pwede din kayong gumamit ng pressure cooker. Okay. So eto na. Malambot na siya. Ayan. Okay, hanguin na natin to. To. Ayan, oh. So, ito na siya, oh. Ipopoke lang natin ng tinidor. And pahiran naman natin ng suka. Itong suka, nakakatanggal ng langsa. At the same time, nagpapahelp din to na mag, mag, madaling mag-dry yung ating karne. Yan. Cool down muna natin at i-dry natin hanggang three to five hours. Depende sa inyo. Pwede nyo din siyang i-overnight. Ang sekreto ko para mabilis mag-dry itong ating pata ay itong hair blower or hair dryer. So, i-blow dry lang natin siya at mamaya i-makeover natin si Baboy kasi may aatinan pa siyang disco mamaya. Maglalagay lang ako ng mantika dito. Init na itong ating kawali. Ilulunod ko na itong ating pata. Lord, help. Okay. Takpan agad. Ay, ayan oh. Grabe, parang disco. Putok-putok na siya oh. So, ayan, medyo tumahimik na ang lahat.
So, babaliktarin lang natin to. Wow! Yeah, oh, ang ganda ng balat. Okay, so tumila na yung pisik-pisik ng mantika. So, ito siya, ang ganda ng kulay ng balat niya. Wow! Grabe, ang ganda niyan. Ayan, hanguin natin. At i-rest lang muna natin dito. Ayan, wow, perfect. Ang ganda niya. Na-cool down na natin to. Ngayon, isi-second fry na natin siya. Oops, ang init to, Lord Jesus. <laughs> Okay, buksan natin. Wow, super ganda na ng kulay. Wow! Ayan, oh, wow, grabe, ang ganda-ganda ng kulay niya. Ang gwapa naman ang pata na to, oy. So, ayan na, Day. Ito na yung hinahanap mong crispy pata. Hanguin na natin. Perfect, Day, oh. Ito na, pinalamig ko na to. Ayan. Ating sausawan with sili. Ayan. Wow. Sige, ito, oh. Ayan. Oh. Mmm. Ayan, oh. Oh. Mmm. Napaka-crispy. <clears throat> Ano? Mmm. Grabe. Mmm. Mm. Napakasarap. Mm. Mm. Rinig niyan? Wow. Ooh. Ah. Mm. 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 Last bite. Ah, with sili yan. Mmm. Perfect na perfect yung ating crispy pata one hundred one percent dahil. Mmm.